Hmm, try mo. Masarap.
Pait.
Magsimula tayo sa isang kwento ng isang lalaking nagngangalang Mang Cardo, isang simpleng ama na may malaking puso at mas malaking tiyan. Si Mang Cardo ay kilala sa kanyang pagiging kuripot, at ang kanyang pagtitipid ay umaabot sa punto ng pagiging nakakatawa. Ngunit ang kanyang pagtitipid ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya. Amoy ng tagumpay, o kaya'y ng pagtitipid. Bago pa man sumakay sa bus, nagpasya si Mang Cardo na magayos ng kanyang sarili. Sa kanyang pagtingin sa salamin, naisip niyang hindi na siya amoy tagumpay. Kaya naman, nagpunta siya sa isang tindahan at bumili ng mumurahing pabango. Ay, nako, ang mahal pala ng pabango ngayon, bulong niya habang nagbabayad. Pero para sa aking mahal na ampalaya, sulit ito. Bus ng kaguluhan. Sumakay na si Mang Cardo sa bus na punong-puno ng mga pasahero. Hindi niya mahanap ang isang bakanteng upuan, kaya naman nagsiksikan siya sa pagitan ng mga tao. Ay, nako, ang sikip. Reklamo niya, pero para sa aking mahal na ampalaya, kaya ko ito. Jeep ng paghihirap. Pagbaba niya sa bus, nagmamadali siyang sumakay sa jeep. Pero tulad ng bus, halos puno rin ang jeep. Naipit siya sa pagitan ng dalawang matabang babae. Ay, nako, ang init. Reklamo niya, pero para sa aking mahal na ampalaya, kaya ko ito. Tricycle ng katahimikan.
Nice.
Pagbaba niya sa jeep, sumakay naman siya sa tricycle. Sa pagkakataong ito, siya lang ang pasahero. Ay, nako, ang tahimik. Bulong niya, pero para sa aking mahal na ampalaya, sulit ito. Ang ampalaya. Sa wakas, nakarating na si Mang Cardo sa palengke. Bumili siya ng isang malaking ampalaya na mas malaki pa sa kanyang tiyan. Ay, nako, ang mahal pala ng ampalaya ngayon. Bulong niya, pero para sa aking mahal na pamilya, sulit ito. Van ng kaginhawaan. Sumakay na si Mang Cardo sa van. Sa pagkakataong ito, nakaupo siya sa unahan, malapit sa driver.
Yes!
Ay, nako, ang sarap pala umupo sa unahan. Bulong niya, pero para sa aking mahal na ampalaya, kaya ko ito. Ang pagkain. Pagdating sa bahay, agad na hinanda ni Mang Cardo ang ampalaya para sa kanyang pamilya. Narito na ang aking mahal na ampalaya. Sigaw niya, masarap ito, promise. Ngunit nang matikman ng kanyang anak ang ampalaya,
Nagugutom ka?
Lima sana.
Limang piso? Ayan o.
Five.
Masarap to. Alam mo yan?
Ka kain na kan?
Oo, masarap yan eh.
Ah, lima na.
Alam mo yan kung ano?
Hindi.
Masarap to. Bukan mo, oh. Bukan ko? Oh.
Hmm.
Lima. Ah.
Hmm. Kaya mo. Sarap.
Sais.
Ang kwento ni Mang Cardo ay isang nakakatawang paalala na ang pagtitipid ay hindi palaging madali, ngunit ang pagmamahal sa pamilya ay mas mahalaga kaysa sa lahat. Kahit na ang ampalaya ay mapait, ang pagmamahal ni Mang Cardo ay sapat na para maibigay ang pinakamaganda sa kanyang pamilya.
I wanna stay alive.